Hello.
Hello!
What the
Mami, isa na lang ba itong kalabasa dito?
Isa na lang.
Wala na doon sa likod?
Wala na. Hindi na ako nag-ano eh. Uy, Daddy, bilisan mo! Ang lakas ng hangin!
Andito na yung... Hindi to bagyong Rolly, si Darwin.
Ulysses.
Wow.
Ayos na.
Oh! Tapos po, parang matutumba yung kawayan.
Ito, talbos.
Kunin mo na yung mga talong.
Magkuha ka ng talbos! Ulamin natin!
Yung mga talong dun sa harap.
Wala yung talong ko, yung mga...
Sira-sira na lahat.
No.
Ang dami pang bunga nun.
Magkabit ka ng lagayan, eh.
Kuha ka ng lagayan, Mile.
Bumaba.
Yung strainer doon.
Bumaba.
Kubi. Seryoso ka?
Kapag kwanto, tatanggalin na natin to. Magtira na lang tayo konti.
Yeah.
Ang tira, itira natin ano, yung kamote, yung nandyan na lang, daddy.
No.
Yung mga nandyan, yung nasa tabi ng doon, oh, tanggalin na. Pagagapangin ko yan sa harap. Tapos pag nasa harap na, tatanggalin natin yung nandyan. Yung mga talong, wala, wala na, oh.
And then
Dali mo na doon. Ang tigas-tigas na kalabasa.
Pakita mo.
Nagbibideo ka.
Pakita mo.
yes. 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 Yes.
Kunin ko na yan ang talong sa harap.
Ah, lakas ng hangin.
Uy, tira na yung payong, Mile! Ako nang kukuha, Mile!
Okay, wala pang ulam.
No, take. 1, 2, 3. Yes. Tati box two. Yay! Mami dana.
Yeah! Oh, what?
Hoy!
Anong ubat?
So. Okay.
Patayin mo na yun, nak. Hindi, ang dami niyang ano sa'yo. Ang dami niyang binidyo sa'yo. Tignan mo. Tignan mo yun sa'yo. Wala namang kwentang mga video yan. Tignan mo, mga isang minutong walang kwenta. Ala, grabe yung...
Ay, sabihin mo sa amin.
Ala, kawawa na yung kawayan. Ano na? Natumba na halos lahat.
Lalo nang bumaba.
Iba nga bahay ba dyan, dade?
Oo.
Saan?
Diyan?
Oo, bahay nila Kwan.
Oh no. Oh no, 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 no.
Yung talong sa harap namin, kunin ko na yan.
Sige. Ala, ano nangyari sa mga talong ko?
Wala kang magagawa. Ginagawa.
Ala, ang ganda-ganda ng mga yan eh. Ipatayo mo naman.
Sayang, natumba lahat ng talong.
Hindi mo na may tatayo yan.
Kubi, mahulog ka.
Sa lakas ng bagyo! Natumba yung talong ni Tita Arby! <laughs> Natumba yung mga talong ni Tita Arby na tanim.
Dati, andun pa oh. Meron pa dun oh, sa may tabi ng bayabas.
Saan?
Dun.
Mga halaman?
Oh, gusto yung talong?
Ni Tita Arby, pati yung sunflower mo to, yung dalawa.
Lahat.
Gusto mo talong? Ilang piraso lang?
Marami sa likod, yung mga natumba.
Dami natumba.
Oh no. Bye-bye.
Bye-bye. Titignan mo yung tray.
Are you scared? No. Lamig no. Lamig, lamig, lamig. Lamig, lamig. Lamok, naglamok. Lamok, lamok.
Halika, jacket ka, oh.
Ay, pritong talong at talbos. At tuyo and noodles. Tadin! Yan na una na!
Mommy.
At boom!
May na.
Aam na ako.
Talbos. No. Wala, hindi pwedeng malupalubat ang cellphone.
Bawal malubat ang cellphone, tsaka lubat lahat. Kay mami lang hindi.
Nilagang kamote!
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.